Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Nandito na naman po tayo sa pag-uusapan sa kalusugan at kapayapaan. Ngayon, ang ating tema po ay tungkol sa bawang at kung ano ang nagagamot nito. Isa sa pinakamabisang gamot sa buong mundo. Bawang, Allium sativum, pamilya ng Liliaceae. Mga karaniwang tawag, Ingles, garlic. Bisayan, ahos. Ilocano, bawang. Sa Bicol, bawang din. Atin na pong umpisahan, mga kaibigan. Ang bawang ay may taglay na sulfur, iron, potassium, calcium at iodine. Ang bawang ay isa sa mga pinakamahusay na antibiotikong natural na natuklasan ng siyensya, na kung saan ay may kakayahang pumuksa sa mga mikrobyo, Streptococci, Staphylococci at mikrobyong nanotipos. Dahil sa taglay nitong sangkap na alisin. Pati po tipos, no? Kaya niyang pigilan. Ayon sa sinabi ni Dr. Dmitry Kotsinov, puno ng tanggapan ng Foodstuff Chemistry Laboratory Institute of Nutrition, USSR, ang bawang ay isa sa pangunahing pagkain ng kanilang bansa. Maraming mga pagamutan at klinika di umano sa Russia ang gumagamit ng bawang bilang isang wide spectrum antibiotic at bilang gamot o lunas sa mga sumusunod na karamdaman. Una, alta presyon, bato sa apdo, gallstone, at mga sakit sa atay, pasumpong-sumpong na sakit na katulad ng hika, emphysema, ubo, at pasumpong-sumpong na sakit ng tiyan. At sikmurang katulad ng di pagkatunaw, kabag, paglaylay ng bituka at colitis. Inyulat din niya na karaniwang sinasangkapan ng bawang ang mga dilatang pagkain katulad ng mga sabaw, mushroom at mga gulay. Napakabisa po ng bawang, no? <clears throat> Ayon naman kay Dr. Kramer, ang bawang ay may kakayahang sumugpo ng coronary thrombosis, bunga ng taglay nitong alisin, adenosine at sulfur. Ang kakayahan din naman ng bawang na pagpantayin ang presyon ng dugo ay alam ng nakakarami. Napatunayan na rin ng mga eksperto na ang bawang ay sumusugpo sa pagtubo ng kanser at tumor. Sa isang natatanging eksperimento, ang bawang ay napatunayan ding nakapagpipigil ng pasimula ng sakit na polio. Napakabisa niya, ultimo sakit na polio, no? Yung pag-uumpisa, kaya niyang pigilan. Kung may pamamalat, sore throat, ubo, tuberculosis, pneumonia at iba pang sakit sa baga, respiratory complaints, uminom ng 3 kutsara ng katas na bawang, diktikin ng ilang piraso ng sariwang bawang at haluan ng kaunting mainit na tubig upang makuha ang katas nito. Ipahid din ang dinikdik na bawang sa buni, ringworm, sa mga kagat ng aso, kagat ng insekto, kagat ng ahas at iba pang makamandag na kagat.
Napakabisa niya. Ayon naman kay Li Jinzhen, ang bawang ay may malaking impluwensya sa pagpapaayos ng pali or spleen, tiyan at bato. Ito rin di umano ang magandang pampatulog, sedative, at pagkontra sa lason na kinokontra din umano ng bawang ang mga taong nalasong nakakuha ng pagkain ng karne ng hayop at isda. Pinipigil ang pagkakaroon ng goiter at maraming karamdamang sanhi na tulad ng mga mikrobyo. Kumain minsan-minsan ng hilaw na bawang upang magmukhang mas bata. Bah, ang bawang pala'y nagpapabata, ano? <laughs> Ayoko lang nalaman yan, ha? At magkaroon ng mapula-pulang kutis. Ang masamang amoy ng hilaw na bawang ay maaaring kontrahin kung kakain ng yerba buena, hilaw na kinchay, parsley o celery pagkatapos kumain ng bawang. Ang paggamit ng bawang bilang panlunas ay maaaring makasama doon sa may mababang presyon. Huwag masyadong gumamit ng bawang kung may peptic ulcer. Ang isa po sa pinaalala ng librong ito na kung kayo po ay may mababang presyon ng dugo, ay medyo pinagbabawal ang bawang. Baka ho mas pababain niya pa. At saka ang may sakit na peptic ulcer. Napakaganda po mga kaibigan, no? Na ang tinura ng bawang na binigay sa atin ng ating Poong Maykapal ay napakabisa. Sabi nga po ng ilan, mas mabisa sa mga naimbentong gamot ng tao. Talagang itong bawang ay maraming sangkap. Nasa 20% na antibiotic ang nasa kanya. Both virus and bacteria ang kanyang pinapatay. Di ho ba? Walang makakagawang iba nun kundi bawang lang. Maraming salamat sa Poong Maykapal na nagawa niya at naibigay niya sa atin ng maayos. Kung aayusin lang natin ang paggamit ng bawang ay maaayos natin ng maigi to kung paano magagamit sa pang-araw-araw. Maraming salamat mga kaibigan at sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Maraming salamat po at happy Sabbath.